Pinagpala tayo sa ating Panginoon. So ito na ang ating atsal, smooth cayenne. So itinanim ito May twenty, two thousand twenty-five. So ngayon, ang petsa natin August six. So kung bibilangin natin sa June twenty, isang buwan. July twenty, dalawang buwan. So ngayon, August six. So dalawang buwan at sixteen na araw. So sa dalawang buwan, sixteen na araw, Biyernes pa ito, magseleksyon ako na mayroon ng hinog. So sa Biyernes, magseleksyon ako. So ito na ang gagawin natin para hindi siya mabali. O tingnan mo yan, nabali na dyan. Yan. So yan. Sa kamarami ng bunga, nababali yan ang mga sanga niya. O, dito, ito, ito ang gagawin natin ngayon. So magtatali tayo dito sa itaas ng nylon. Ganyan, pag ganyan. Pag ganyan ang pagtali. X ito. Para kung mayroong hangin, hindi siya mabali tulad yan. So napakamaraming bunga. Pagkatapos mabali lang. So ito na, ganyan. Ganyan, nililak natin. Ganyan. So, iparaw natin X. I-X natin kasi kung maglaki na itong bunga na ito, napaka sobra nakarami, oh. Oh, halos bunga lahat dito. So, kung maglaki yan, so siguro mabali yan ang sanga kasi kung mag-ulan na, kasi mabigatan siya. So, ito lang ang ginagawa natin. So, para maglaki siya, hindi siya mabali. So, okay na guys. Ito na ang update sa ating pan, atsal, oh. Ganyan. Puputulin ng gunting. Ganyan. Ito numero forty. Oh, mayroon na. Oh. Ito ang nababali. Hmm? Tingnan natin. Oh. Oh. Siguro mga kalahating kilo ito, oh, ang bunga. Oh. Hmm? Bali siya guys. So, yan ang ginagawa natin ngayon para hindi siya mabali. Okay, salamat po.